Tong alay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda, amoy rosas ang alimuya.
Maha Tenyong, maha Tenyong.
Ano nangyari sa'yo, Lucas?
Pena, penot.
Ha? Saan siya dinala?
Pena, penot.
Julia, paparoon muna ako at hanapin si Tatang.
Sige, Tenyong.
Kasama, napatay natin ang kailangan natin patayin. Hindi naman pala siya uubra sa akin.
Lucas, maaari ba ako makiusap na ipadala ito kay Tenyong?
Lucas! Lucas!
Hello, Lucas. Nabigay mo ba ang sulat? Kailan raw siya uuwi?
Pena, penot.
Miguel, tinatanggap mo ba si Julia na maging kasama sa habang buhay?
Opo, Father.
Ikaw naman, Julia, tinatanggap mo ba si Miguel na maging kasama sa habang buhay? Meron ba sa inyong tumigil sa kasal na ito?
Tenyong! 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 Oh, Tenyong ko!
Oh, Julia ko, kakasal ka na pala. Malapit na ako mamatay. Hihiling sana ako ng isang bagay.
Ano ba yun, Tenyong?
Ang hiling ko, bago ako mamatay, ikakasal kay Julia.
O sige, payag ako sa kagustuhan mo.
Tenyong, tinatanggap mo ba si Julia na maging iyong bagong asawa?
Opo, Father.
Ikaw naman, Julia, tinatanggap mo ba si Tenyong na maging bagong asawa?
Opo, Father.
Walang sugat?
Walang sugat!
Walang sugat!
Walang sugat!
You may now kiss the bride.
Tayo! Tayo! Tumayo ka na, halika!
Tenyong.
O, anong nangyari sa'yo, Lucas?
Serbeno.
Ha? Saan siya dinala?
Serbeno.
Julia.
Mamaya!
Ano na naman kasi sabi?